Positive.
Pula.
Oo, tapos negative siya dito sa kaliwa. dose lang. Hindi nga sir. Okay. Pasalpak ako sir.
eleven pa nga eh.
So dito mga lodi, susubukan natin ito kiskisin. Ano, baka dito lang nagkakaproblema sa kanyang terminal.
Okay, matibay naman yun. May, hindi mo yan masira.
Tapos i-bend natin ng konti para kumapit, ano, kumapit dun sa socket. Tapos i-bend natin siya.
Sisig sila makakita yan. Ang iba nga, mayroong mahusay pinulupot lang. Akin nung ano, pinulupot lang ni Bubot.
Ayan. So bend na, i-bend na natin konti mga lodi.
Why? Ginawa na niya.
Ayan.
Oh, lakas tuloy kumarga.
Tapos salpak natin. Baka andito lang yung problema, ano? Hindi siya masyadong masikip. Tapos papaandarin natin ulit yung motor.
Ay, kwenta ko sa inyo, oh.
Ayan. So, paandarin natin ulit.
Ba, may uli itim ka na ba sa akin? Yung nabilog ba?
Dapat pumalo na to fourteen mga lodi. Okay, so dito to, dito. So dito muna tayo mag-testing mga lodi sa kanyang regulator, pinaka main line. Yung ating multimeter iset natin sa D C. So ayan. Tapos dapat fourteen na to. Yung negative probe ng ating multimeter dito sa negative ng wire ng regulator. Ayan. Tapos yung ating positive probe dito sa red wire ng regulator. Ayan.
Kumano na.
Dito lang. Sa sakit. Nagkakaroon ng problema.
Ano na, maluwag.
So yung mga lodi, eto na.
Maluwag na.
fourteen na.
Wala sira.
Alright.